Isang mapagpalang araw po sa ating lahat, Luzon, Visayas at Mindanao. So sa hindi mga sa hindi nakakilala sa akin, ako po pala si Uni Lucero. So isa po akong coordinator ng Deuterium. So nung panahon na nanglilista pa tayo ng mga beneficiaries, ngayon kasi hindi na. So isang mapagpalang araw din, lalong-lalo na sa founding chairman ng The Kingdom of God na si Mahal na Haring Filemon Ondoc Bonanza, na siya pong uh, proponent ng Deuterium. So ito guys, isi-share ko lang sa inyo ang konting kwento, no? Hindi ko naman kasi akalain na itong tao pala na to ay napakahalaga sa panahon natin ngayon. Yung bang, siya pala ay lihim na or tahimik na kumikilos about sa deuterium. So, hindi ko na matandaan kung anong taon yun, two thousand twenty-two ba o two thousand twenty-one ba. Nagkausap kami through phone. So, dahil hindi naman kami magkakilala, syempre, tinatanong ko kung taga-Kingdom ba siya or taga-sunod ba siya ni Mahal na Hari. So, sa madaling salita, kilala niya si Mahal na Hari. So, nung panahon na yun, nag-offer siya sa akin ng financial na tulong, nag-offer siya ng uh, mga kagamitan like uh, printer, uh, mga papel or ink. So, sa panahon naman kasi na yun, busy din ako, hindi ko naman magagawa yan. So, inirefer ko siya sa isa nating kasamahan, no? So, taga Region one po yung inano ko na dito sa kanila mo na lang i, uh, ibibigay o sa kanila na lang kayo mag-donate kasi hindi ko naman magagawa yan. So, katagalan namin pag-usap, ang topic niya talaga palagi ay tungkol sa deuterium, yung mga, mga uh, merong financier, merong uh, investor, merong company na pwedeng gamitin natin paggawa ng deuter- deuterium rig, merong mga equipments, kumbaga, mga equipments, mga kumbaga isang company sa German, sa Germany na pwede natin gamitin, gamitin sa deuterium rig. So nung, nung napagtanto ko, sabi ko, kailangan mo talaga makausap ang isang uh, karapat-dapat na tao. So napag-isip-isip ko na kailangan makausap niya ang isa sa board of director. So marami naman akong kilalang board of director sa company, pero ipinasa ko siya sa Region one kasi napag-isip-isip ko nung time na yun na baka ito naman yung presidente ng mga apostol, kaya doon ko siya pinasa. So walang iba ito kung hindi si Haring Carmelito Iniquela. So sinabi ko sa kanya yung pangalan na ito yung puntahan ng tao mo, ito, ito yung tao na kukontakin mo, ito yung tao na pupuntahan mo or kakausapin mo patungkol dyan sa uh, deuterium na yun nga, madali na lang minahin kasi meron namang ano. So sila ang dapat na mag-usap. Well, out na ako noon, no, kasi wala man ako masyadong alam. So sa madaling salita guys, sa panahon na yun guys, nag-uusap sila ni Haring Carmelito Iniquela. Kasi nagkaka, kumbaga nagkaroon sila ng connection. So hindi ko alam kung sa pamagitan ba sa akin, nagkaroon sila ng communication dahil inirecommend ko naman si Haring uh, Carmelito Iniquela sa kanya, or hindi ko rin alam kung si Haring Ikaw kasi uh, may communication din si itong tao na to kay Haring Ikaw at meron din communication si Haring Ikaw, Ikaw kay Haring Carmelito Iniquela. So sa madaling salita, ang Panginoon pag siya ang kumikilos, no, gagawa siya ng way kung paano magka-connect-connect ang mga taong to. So nung panahon na yun guys, hindi ko, para bang wala ako masyadong interest na, kumbaga hindi ako, hindi pa ako masyadong believe. Pero marami na siyang sinasabi na ganito, pupunta tayo, kukuha tayo ng sample, sasama ka, sasakay tayo ng yate para mga ganun mga ano niya. Kumbaga, napakakampante niyang tao na, kumbaga parang alam niya sa sarili niya na makukuha talaga natin ang deuterium. Kumbaga, Believe na believe siya hindi sa sarili niya, kundi sa mga taong gagamitin ng Diyos para makuha ang deuterium. So sige lang, oo lang ako ng oo. Nai-excite din ako syempre, no? Kasi uh, inisip ko, inisip ko, padala talaga to ng Diyos ng taong to. So yun nga, dito na tayo sa panahon ngayon, guys. Dito, nakausap ko ulit ang taong to through chat lang. Napag-alaman ko na hindi pala sila tumitigil sa pagkilos. So medyo detailed na detailed lang to, pero <laughs> kumbaga, pagpasensyahan nyo na kung mahaba-haba, no? Ah, akala ko kasi guys, tumigil siya sa pagkilos kasi wala, wala na akong balita eh. For how many years wala na akong balita. So ngayon guys, akala ko kasi ang taong yun ay parang ano lang, parang nagkikwento lang ng kung ano-ano. Pero lingid sa aking kaalaman, talaga palang seryoso ang gawa ng taong to, no? Hindi siya naka, ano sa social media, tahimik, lihim siyang nagtatrabaho sa gawain natin. So, sa madaling salita guys, ngayon guys, meron na tayong good news. Pero ito ay confidential. Sila lang ang pwedeng mag-announce ito balang araw. Basta sinasabi ko lang sa inyo, malapit na tayo. Sasabihin nyo, kailan yung malapit na yan, lagi na lang malapit. Guys, malapit na tayo guys. Kasi alam nyo guys, ang sinabi ni Mahal na Haring Filimon Ondo Bonanza na hahanapin daw. Ito lang, nasa, narinig ko lang to sa mga kasamahan namin sa Kingdom of God na mga board of director. Hanapin daw ang isang Filipino-German, which is, nandyan na ang Filipino-German. At ang mga equipments na gagamitin natin ay Germany made. Pangalawa, hahanapin or hinihintay niya ang isang Muslim. So yung taong tinutukoy ko guys, na nakausap ko, isa pala siyang Muslim at siya pala yung tinutukoy ni Supreme King Filimon Ondo Bonanza ni Mahal na Hari. Siya pala yung taong yun. Tapos guys, hinihintay rin natin noon na merong mag, ano, ng Senate bill na isusulong ang patungkol sa deuterium. Dumating ang isang tao na sinabi ko sa previous video ko na si Ace Barbers, Honorable Ace Barbers. So ito guys, meron ding sinabi daw si Mahal na Hari, daw lang kasi di man ako ang talagang direktang nakausap ni Mahal na Hari or sinabi ni Mahal na Hari. Meron daw isang parang ermitanyo, isang scientist na, na hinihintay niya o hinahanap niya para makatulong sa atin sa deuterium. So ngayon guys, ang taong ito ay matagal ko na palang nakita sa video, matagal ko nang nakita sa kanang pahayagan ba, pinasa sa akin ng isang Muslim, yung taong nakausap ko. Eh syempre hindi ko na masyadong pinapansin yung time na yun, na sinasabi pa nga na itong Muslim na to na, Reyna, yung nakadilaw ako yan. Yung lalaking yan, yung mahabang buhok, yan yung scientist. Parang binal-, binabaliwala ko lang yung mga sinasabi niya. Parang hindi, hindi nga ako masyadong interesado. Pero pinapanood ko naman. Tapos ngayon, yung palang taong yun, yun pala yung hinahanap ni Mahal na Hari na scientist.
Isa pala siya sa kasama ni Escosa nung panahon na yun. Kung hindi ako nagkakamali, ayon lang din sa aking nalalaman, isa siyang guro sa panahon na yun. Kumbaga, di ko, di ko masabi kung teacher ba o ano, basta scientist siya, marami siyang alam tungkol sa deuterium. Kasama niya si Engineer, uh, si Cesar Escosa. So guys, nandito pa siya ngayon. Siguro mga nasa eighty years old siya mahigit, eighty-three kung di ako nagkakamali. Isa siya sa nakausap ni Ace Barbers, Honorable Ace Barbers. Eh di ba ngayon si Ace Barbers ang naghain ng uh, House Bill number eleven two nine five? So pag kayo guys, pag tugma-tugmain nyo, pag dugtong-dugtongin nyo yung pangyayari, di ba ang Diyos kumikilos guys ha? Unang-una, meron tayong investor. Group of billionaires po ito guys. No? Mayroon tayong investor. Meron tayong Filipino-German. No? Meron tayong company na pagkukuhanan ng equipments, no? Nang gagamitin sa deuterium rig. Alam niyo ba guys, Germany made, matibay yung kagamitan na yan, hydro. Yun lang din sabi sa akin ni, ni itong Muslim na to, di ko kasi pwede bigkasin yung pangalan, di ko alam kung matutuwa ba siya ma, maano sa akin dahil shinare ko sa inyo ang tungkol sa kanya, pero di ako magbabanggit ng pangalan guys, pero isa siyang Muslim. Meron na tayong budget na gagamitin. Oh, ito, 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 to, tingnan nyo. Comment niya, oh, scam yan. <laughs> Kasi wala naman daw ah, budget. Hindi nyo alam. Hindi nyo lang alam, pag ang Diyos ang kumikilos, ihahanda niya. No? Magpasalamat nga tayo na si Mahal na Hari ang naka, ano, ng Kingdom of God. Magpasalamat tayo na si Mahal na Hari ang proponent ng deuterium. Kasi kung nagkataon na ibang tao ang mag-invest, ibang tao ang kikilos ng deuterium, ibang tao ang makakakuha ng deuterium, palagay nyo, may share tayo mga mahirap? one hundred percent wala. Maghihintay pa rin tayo ng ayuda galing sa gobyerno. So dahil si Mahal na Hari ang proponent ng deuterium, kung company niya, dalawang company niya ang nagkikilos patungkol sa deuterium o sa pagmimina ng deuterium, magpapasalamat tayo dahil kung naalala niyo yung previous video ko, yung last year year pa, <laughs> yung sharing scheme, di ba? Nakapaloob doon na ang Filipino ay ang mga beneficiaries ay may share. So guys, dahil meron tayong presidential decree number eighty-seven, no? Di ko, ito, di ko alam kung tama number eighty-seven na kasi nala, nakalimutan ko na yung mga orientation natin noon. So, yung presidential number eighty-seven, sixty percent sa government and forty percent sa company. Oh, yung government, bahala na sila kung anong gagawin na sa sixty percent. Basta yung forty percent po, mapaloob dyan ang mga beneficiaries. So, swerte tayo dahil kasama tayo. So, tulong-tulong tayo sa pagdadasal. Palagi kong sinasabi, tulong-tulong tayo sa pagdadasal para sa ikaunlad ng ating bansa. Alam niyo ba guys, ibibida ko talaga itong taong to. Di man kami masyadong nag-uusap, pero alam niyo guys, ito si Haring Carmelito Iniquela. Regional leader po ito ng Region one. Board of Director po ito siya. Board of Director po ito siya. Alam niyo ba guys, kung bakit ako bumilib sa taong to? Negative or positive, totoo o hindi totoo ang taong lumalapit sa atin at At mag, uh, aalok, kumbaga, na sila daw ay merong investor, sila daw ay merong tao na mag-finance, merong, kumbaga, may isa kasing foreigner na Amerikano, sabihin na natin. O, nagno-nosebleed pa ako nung time na yun kasi tumawag sa akin eh. Nakikuha niya yung number ko dito sa page natin. Tumawag. So, inaalok niya ay nagsasab, nag-inquire siya na meron daw siya mga wealthiest na mga tao, tao na makakatulong mag-finance ng deuterium. Investor, kumbaga. Marami siyang mga, pa, mga magagandang mga sinasabi para mamina ng deuterium. Ngayon, hindi ko naman alam kung totoo siya, hindi ko rin alam kung hindi siya totoo, hindi ko alam kung padala ba siya ng Diyos para sa atin. In-entertain natin siya. So, dahil ako talaga, si Haring Lito talaga ang agad kong i-recommend. Kumbaga, i-refer ko agad kay Haring Lito kasi yun nga, inisip ko, siya ang presidente kasi number one siya sa regional. So, baka siya yung, hindi ko rin alam kung presidente siya sa mga apostle, no? Hindi ko rin alam kung presidente ba siya sa mga board of, ah, I mean sa uh, mga regional leaders. So, dahil number one, doon ko pa rin pinasa kay Haring Lito. Believe lang ako kasi uma-action agad. Yung, bahala na, kumbaga sa isip-isip siguro niya, totoo man tong lumapit sa atin o hindi, i-entertain natin, no? Wala tayong, kumbaga di tayo magdi-discriminate ng tao na tingnan natin, ah, di naman tumapera, di naman, wala naman tong connection. So, ini-entertain niya. Hindi ako nagsisi na siya talaga yung nilalapitan ko sa tuwing merong mga dumadating na mga, sabihin natin mga investor or mga ano, hindi ako nagsisisi. So, yun guys, yung banggitin ko lang si Sir Sotelo yan, foreigner yan siya, nosebleed, nosebleed, nosebleed pa ako niyan guys. <laughs> Kasi di man tayo magaling mag-English. So ngayon, dumating yung time na hindi, kumbaga, hindi nagka, nagkasundo, hindi, hindi ko alam kung ano nang nangyari noon, basta nawala na siya, nawala lang siya bigla. So, so hindi, hindi yun siya totoo. Or hindi natin alam no kung babalik pa ba yun. Hindi natin alam no kung babalik pa ba yun. Hindi natin alam kung talagang isa din siya sa padala no, na nag-inquire lang. Ah, hindi natin alam. So guys, ito na ngayon, ito na ngayon ang totoo. Nandito na. Anytime kung mapirmahan na ang ano ang ating mga papeles, mapirmahan ni B B M ang eh, President Marcos ang ating kwan, mga papers. Ito na, malapit na kasi ready nang lahat eh. Nandiyan na ang mga gagamitin eh. Ang atin na lang, maghihintay tayo kung kailan yan. So sasabihin na naman natin, matagal na naman tayo maghintay. Sige lang, maghintay tayo kaysa wala naman tayong hinihintay, di ba? Ang mahalaga, kasama tayo sa mga uh, makakatanggap ng share galing sa company. So, sa ngayon, magkakasundo-sundo tayo. Alam nyo, ako, kung, kung sakit lang ang nararamdaman, marami kong sakit na nararamdaman kapag makakabasa ako. Kung sakit lang guys, marami akong nababasa mga masasakit na salita, pero iniisip ko, naunawaan ko sila dahil syempre, umaasa din sila eh. Syempre, tagal din nila naghintay eh. So, naunawaan ko, pero hindi nyo ba alam, nasasaktan din ako sa mga sinasabi nyo na nang-i-scam ako. Ni piso nga, wala akong hinihingi sa inyo eh. No, uh, alam nyo kung gastos ang pag-usapan, di sa pangwinta. Gumagastos din kami, kami mga coordinator, nakakagastos din kami.
Pero dahil pinasok natin to, di panindigan natin. So kayo, pinasok nyo, magpalista-lista kayo, di maghintay kayo. <laughs> Wala namang hinihingi sa inyong pera. So, yung mga grupo na nanghingi sa inyo ng pera, di rin natin masasabing scammer sila. Nasa inyo ng pag-unawa kung scammer sila o hindi, na nag-ano din tungkol sa deuterium. Pagdasal na lang din natin na isa din sila sa makapag-finance ng deuterium dahil thirty deuterium rigs naman ang kailangan, ay ang itatayo. So, di ba? Malay natin. So, magdasal lang tayo at ang mahalaga, magmahalan tayo. Mag-uunawaan tayo, mag-iibigan tayo dahil ibibigay ng, ito ba, ang Diyos magiging masaya ba na ibigay niya ang grasya sa atin tapos nagkakagulo tayo? So, dapat mag-unawaan tayo, magmamahalan tayo, hindi tayo mag, mag, alam, alam yung mag, mag, ano yung magpasikat, yung bang, kami ang makakakuha, o sila, hindi yan sila makakuha. Yung ganun, yung nagpapayabangan, no? Hindi natin pwedeng siraan ng kapwa, kapwa natin. Kumbaga, may makukomento tayo, natural lang naman ta- talaga yun. Pero yung, ah, hindi na nila makuha yan, yung mga ganun. Dapat maging masaya din tayo, no, na kukuha din, makukuha din nila. Kasi thirty deuterium rigs, no? Kung yung company na, yung, kung yung, kung yung unang itatayong deuterium rig ay manggagaling sa itong team na sinasabi ko na Muslim ang, yung nakakausap ko na Muslim, kung sila man ang unang makapagtayo ng deuterium rig, magpapasalamat tayo. Dahil masisimulan nila. Kasi kasamahan rin naman natin yun sila. Ngayon, kung ang pera naman ni Mahal na Hari ang ating hintayin, kung yung pera naman ni Doctor Jose Rizal ang ating hintayin, mas maganda, no, kung nandyan na. Kasi, thirty deuterium rigs at ang, mga, ang pera na manggagaling ay manggagaling sa Kingdom of God or manggagaling sa pera ni Doctor Jose Rizal or manggagaling sa pera ni Mahal na Hari, halimbawa, ganun. Dahil talagang hindi na tayo mahirapan sa pagtayo ng deuterium rig dahil thirty deuterium rigs at meron ng ganong kalaking halaga ng pera. So pagdasal natin yung mga ganyan, guys, pero Diyos pa rin naman ang nakakalam kung kailan yan. Maghihintay lang tayo. So yun nga sabi ko, ulitin ko ulit. Tama na yung bangayan, tama na yung kanya-kanyang pasikat. Dito na tayo, magsama-sama tayong magdasal. Di naman, di naman, alam niyo ba guys, kanino ba tayo magpapasikat sa, sa bawat isa? Sa, sa ibang, kumbaga, sa mga matataas na nakapwesto? Hindi. Sa Diyos lang tayo magpapasikat, no? Kasi, balag, isipin natin ha, nandyan na yung deuterium. Wala ka namang, patay, patay ka naman sa spiritual. Hindi yan balance. Dapat balance yan. Material and spiritual. Ililigtas tayo ng Diyos sa material. So, sa pamagitan nitong deuterium, maililigtas tayong lahat talaga mga mahirap. O kasama na dyan yung mga middle class. O mayroon pang nakasama ng mga mayaman na. Di, dahil naniniwala sila, no? Kailangan maligtas din tayo sa spiritual. Dahil pagdating ng panahon na nandyan na yung deuterium, para yang, para yung tub, para yung ilog na dumadaloy, dumadaloy.
Kumbaga, monthly ka, monthly ka makakatanggap ng share galing sa company. Kumbaga, anhin mo pa yung napakaraming pera, hindi ka pa rin maliligtas kung wala kang spiritual. Na naunawaan nyo guys, alam nyo guys, pa, nyo guys, pagpasensya nyo na ako guys, hindi ako magaling magsalita, wala tong cut-cut, tuloy-tuloy to. <laughs> Kung ano lang yung nasa isip ko, yung nasa puso ko, yun yung sinishare ko sa inyo. So, antabayan na ninyo ang next na video natin dahil meron pa akong i-share sa inyo. So, kung meron man tayong update pa, i-share ko agad sa inyo yan. So, isang mapagpalang araw ulit sa ating lahat. God bless and <laughs> mabuhay!